Ayan na naman! Tumirada na naman si Senator Imee, mga kaibigan. Kung napapansin niyo kahapon, meron pong hearing, nagkaroon po ng investigasyon ang Senado patungkol dito sa programa ng DSWD o tinatawag nilang AKAP. Ang AKAP ay ito po ay ayuda sa kapos ang kita para sa ating mga mamamayang Pilipino. Nagkaroon po ito ng investigasyon sa Senado dahil si Senator Imee at iba pang mga senador ay kini-question ang napakalaking budget na ito at kung saan ito gagamitin at baka daw ito po ay gamitin sa People's Initiative na isinusulong ng Kongreso. Parang pinapalabas po, mga kaibigan, na ang sisi ay doon sa Kongreso. Lumalabas na gusto lang talagang siraan ang liderato ng Kongreso at sana naman ay hindi ito personal bagkus ito po ay isang trabaho lamang na ginagawa ng mga senador at ni Senator Imee. In fairness kay Senator Imee, trabaho po nila ang mag-imbestiga ng pera ng bayan dahil ito po ay napakalaking halaga. Imagine, 26 billion 700 million pesos ang pinag-uusapan dito. Ngayon, ang problema dito, doon sa investigasyon mismo, sinasabi ni Senator Imee Marcos na hindi daw niya alam ang AKAP na programa na ito ng DSWD. Siya mismo ang nagsalita doon sa Senado patungkol sa investigasyon. At ito, pakinggan natin.
Senator Imee Marcos called the project of the Department of Social Welfare and Development or DSWD a magical project in the midst of the hearing related to the alleged bribery linked to the proposed People's Initiative. Along with several other senators, she expressed astonishment at the whopping budget of 26.7 billion pesos allocated for what they termed an unfamiliar assistance program, the AKAP of the DSWD. This raised eyebrows among senators, especially since they were not familiar with the program.
Nagulat din ako sa AKAP <laughs> at mas lalo akong nagulat sa halaga. 26.7 billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig.
Ako rin medyo naging curious sa AKAP, ngayon ko lang narinig eh.
Senate Deputy Majority Leader Joseph Victor J.V. Ejercito asked if this was a project just between the House of Representatives and DSWD because he said the Senate has no idea about it.
Taliwas po sa kanyang mga sinasabi doon sa hearing na hindi po niya alam ang sinasabing programa ng DSWD dahil pagkatapos ng kanilang investigasyon sa Senado ay nagkaroon po ng press conference ang iilang mga kongresista Kasama na dito si Representative Aurelio Gonzales at iba pang mga kasama niya sa Kongreso. At ito po ay nagpahayag, ito po ay nagpakita ng isang dokumento na sila po ay nagkaroon ng bicameral meeting dito sa sinasabing programa. At ang bicameral po ay galing sa Congress at may mga representative din ang Senado. Ayon doon sa kanilang dokumento na pinanghahawakan ay merong mga senador, kasama na dito si Senator Imee Marcos na pumirma mismo sa appropriated budget ng AKAP DSWD. Hindi natin malaman kung bakit doon sa investigasyon ay pilit na idinideny ito ni Senator Imee Marcos na hindi daw niya alam at meron naman palang dokumento na nagpapatunay na siya ay pumirma dito sa sinasabing programa. Nandito po, pakinggan po natin ang pahayag ng ilang kongresista at si Representative Aurelio Gonzales mismo ang nagsalita doon sa kanilang press conference. Ito po.
Sa pagharap sa media ng ilang kongresista, ipinakita ng mga ito ang isang dokumento kung saan nakasaad ang Amendment to Special Provisions sa 2024 National Budget. Kabilang ang AKAP program sa insertion sa pambansang pondo na inaprubahan ng Bicameral Conference Committee kung saan kabilang ang ilang kongresista at senador. Kasama rin umano sa mga pumirma rito si Senadora Imee Marcos. Ipinagtataka ng mga kongresista ang pagkwestiyon ng mga senador sa programa at pag-uugnay sa kontrobersya kaugnay ng PI campaign.
Po, para malinawan lang po natin na Senator Imee, ito po, oh, nakabilog yung pangalan niya, <clears throat> na pumirma po siya sa BICAM report. Sana po, tiningnan niya to, this 26.7 billion. Binilugan ko po yung pangalan niya na pumirma po. Ako, ayun po, nakapirma po ako dito. Si Congressman Gil, nakapirma rin dito. Si ako, nakapirma. Lahat ng miyembro po ng BICAM Conference, nakapirma po rito.
Bakit po pilit na binibigyang kulay yung mga ayuda ng gobyerno at pilit po na ikinokonekta dito sa People's Initiative? Eh ayuda po yan ng gobyerno.
Di porket insertion po ito sa BICAM, ibig sabihin ay may masamang intention. I hope we can do away with the putting malice to that.
Dagdag pa ng mga ito, walang kinalaman ang House of Representatives sa pagpapatupad ng programa. Bagkus ang DSWD ang nangangasiwa rito.
Monica, binigyang diin naman ng House lawmakers na sila susundin nila kung ano ba yung nais ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na isulong yung pag-amyenda sa ilang economic provisions ng saligang batas. Kaya dapat nang pagtuunan ng pansin ng mga senador at aksyonan with urgency yung resolution of both houses number 6 at dapat din anilang tapusin na yung usapin kaugnay ng People's Initiative Campaign.
Kayo na po ang maghusga, mga kaibigan, kung Bakit, kung ano ang motibo ni Senator Imee o ito po ay isang hocus-pocus na investigasyon o ito ay isang personal o ito ay base lamang sa kanyang ginagawang trabaho. Ang isa pang tanong, mga kababayan, siya ba ay isang taga-oposisyon na o siya ba ay pro-administration? Tayo ay magkita-kita muli sa susunod. Huwag niyo kalimutan i-subscribe at i-share ang video na ito. Salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo lagi.